Kumusta? Tara, silipin natin at intindihin ang inyong Workfolio timesheet. Alam ko, sa unang tingin, mukha lang siyang puro numero at data. Pero maniwala ka, sa likod niyan may kwento yan. At yan ang aalamin natin ngayon, kung ano ba talaga ang sinasabi ng timesheet mo tungkol sa araw ng trabaho mo.
Sigurado ako naranasan mo na to. Titingnan mo yung timesheet mo tapos mapapakamot ka sa ulo. Teka, parang hindi yata tugma to sa ginawa ko buong araw? Kung oo nga sagot mo, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. At sa mga susunod na minuto, lilinawin natin lahat ng yan.
Para mas madali natin maintindihan ng lahat ng ito, may makakasama tayo, si Luna. Susundan natin ang isang tipikal na araw niya sa trabaho at gagamitin ang timesheet niya para makita kung paano ba talaga gumagana ang bawat numero dyan. So handa na ba kayong makilala si Luna? Simulan na natin.
Sige, unahin natin yung pinaka-basic, yung pundasyon ng lahat. Bago pa man tayo mapunta sa mga medyo komplikadong parte, kailangan muna nating ma-master yung apat na core metrics na bumubuo sa structure ng araw mo. Okay, una sa lahat ang clock-in time. Ito yung pinakasimple. Ito yung unang-unang click mo sa umaga. Parang digital na pagsasabi ng present sa trabaho. Yan ang opisyal na simula ng araw mo sa system.
At heto ang isang mahalagang tandaan. Ang sistema, yung pinakaunang clock-in mo lang sa araw na yon ang kinikilala niya. Kahit pa mag-restart ka ng computer o aksidenteng mag-log out at mag-clock in ulit, yung una pa rin ang masusunod. Kaya, para kay Luna, anuman ang mangyari, nine fifteen A M ang simula ng araw niya. Period.
At syempre, kung may simula, dapat may katapusan. Ang clock-out time naman, yan yung huling click mo para sa araw na yon. Ito yung hudyat sa system na, okay, uwi na. Tapos na ang trabaho.
Dito naman, kabaliktaran ng clock-in. Kung sakaling nag-clock out ka na, pero biglang may naalala kang kailangang tapusin at bumalik ka, ang bibilangin ng sistema ay yung pinakahuling clock out mo. Kaya sa kaso ni Luna, ang official end of day niya ay seven ten p m, hindi yung five thirty p m.
Ngayon, pag-usapan natin ang break time. Importante to. Hindi lang ito yung official na isang oras na lunch break mo. Kasama rin dito yung bawat sandali na nakalock yung computer mo o yung mga oras na wala kang ginagawa. Basically, anumang oras na naka-clock in ka pero hindi ka aktibo, binibilang yan at binabawas bilang break time. So paano ngayon kinukuha yung total work hours? Simple lang pala yung math. Kunin mo lang yung oras mula sa pinakaunang clock-in hanggang sa pinakahuling clock-out. Tapos, ibawas mo lang lahat ng naipon mong break time. Yung matitira, ayun na! Yun na yung total hours worked mo. Okay, dito na tayo sa part na madalas nagiging source ng kalituhan, activity versus productivity. Madalas kasi akala natin pareho lang yan. Pero sa totoo lang, magkaibang magkaiba yung sinusukat ng dalawang yan. Hatiin natin para malinaw.
Unahin natin, active time versus idle time. Yung active time, napakasimple. Ito yung oras na may physical na galaw, nag-type ka sa keyboard, ginalaw mo yung mouse, yun lang yun. Sa kabilang banda, ang idle time, ito yung oras na bukas ang lahat pero walang nadadetect na galaw. At ito yung crucial part, ang pagiging idle ay hindi ibig sabihin na wala kang ginagawa. Ito yung perfect example, di ba? Nanonood ka ng forty-minute training video. Trabaho yan. Pero dahil hindi mo naman kailangan galawin yung mouse mo, itatala yan ng system bilang forty minutes of idle time. Kaya mahalagang tandaan ng idle time ay hindi patay na oras. Ngayon, lipat tayo sa productive at unproductive apps time. Ang pinakasusi dito ay ito, hindi ang Workfolio ang nagdidesisyon kung ano ang productive, kundi ang admin ng kumpanya ninyo. Sila ang naglalagay ng label sa bawat app o website. So kung yung ginagamit yung C R M ay nakalabel as productive, doon mapupunta yung oras. Kung yung Instagram naman nakalabel as unproductive, doon din yun ibibilang. At kung may isa lang kayong tatandaan mula sa buong usapan natin na yon, sana ito yon. Ang sistema ay hindi sinusukat ang performance o galing mo. Ang sinusukat lang nito ay kung saan mo ginugol ang oras mo. Sinasabi lang nito, ginamit ni Luna ang app na ito, pero hindi nito sinasabing naging productive si Luna habang ginagamit ang app na ito. Napakalaking pagkakaiba nun, di ba? Siyempre, hindi naman laging perpekto ang araw ng trabaho. Paano kung biglang nawala ng internet o kailangan mong umalis para sa isang client meeting? Ito yung mga sitwasyon na kadalasan nagdudulot ng tanong. Kaya pag-usapan natin yan at kung ano ang pwedeng gawin.
Okay, sagutin natin yung tatlong karaniwang what-if scenarios. Una, nawala ng internet. Kalma lang, kadalasan, nare-record pa rin ng system yung oras mo at isasama yan kapag bumalik na yung koneksyon. Pangalawa, may trabaho ka sa labas, like a client visit, pwedeng pwede yang idagdag sa timesheet mo, mag-submit ka lang ng manual request. At pangatlo, paano kung may bago kang app na ginamit? Lalabas lang yan as neutral habang hinihintay na makategorize ng admin nyo.
Ito. Ito siguro yung pinakamadalas na tanong. Alam mong nagtrabaho ka ng buong araw, pero pagtingin mo sa timesheet, bakit parang ang baba ng productive hours mo? Madalas, yung solusyon dito sobrang simple lang. Malamang, may ginagamit kang app para sa trabaho na hindi pa nakikilala ng sistema o hindi pa nakalabel as productive. Ang kailangan mo lang gawin, kausapin yung Workfolio admin nyo. Sabihin mo, "Hey, yung app na ito, gamit ko for work." Sila na ang bahalang mag-update ng category. Ganon lang kasimple.
Ito pa yung isang common problem, lalo na para sa mga trabahong maraming reading, research o meetings. Bakit ang baba ng active time ko kahit nagtatrabaho naman ako?
At katulad ng naunang problema, ang solusyon ay nasa komunikasyon at configuration. Pwedeng-pwede kasing iset up ng admin nyo yung system para yung mga specific apps, halimbawa Zoom o yung gamit nyo for training, ay hindi nakasama sa idle time detection. Sa ganitong paraan, maiintindihan ng system na kahit walang galaw yung mouse, trabaho pa rin ang ginagawa mo.
At ayan na, ngayong alam mo na kung paano basahin ang wika ng iyong timesheet, hindi na siya basta listahan lang ng mga numero. Isa na siyang tool para mas maintindihan mo ang kwento ng araw mo. Kaya ang huling tanong, para na sa'yo. Ngayong marunong ka nang mag-decode, anong kwento ang sinasabi ng sarili mong data?